Kapayapaan. Oh, kay gandang pakinggan. Parang musika sa tainga ko. Kapayapaan, kapayapaan, kapayapaan. Ano nga ba ang kapayapaan? Nais mo rin ba itong maranasan? Ngunit, paano? Paano ba natin ito makakamit kung tayong lahat ay sarado ang dibdib? Kung hindi bukas ang ating isip sa makabagong panahon ngayon? Paano ba natin ito makakamit kung tayo'y panay away dahil sa pagkukumbinsi sa ibang tao na tayo ay tama at sila ay mali? Sa pagsasabi na tama ito, ako ang wasto, kahit na alam nating opinyon mo lamang ito na nakatatak sa utak mo, yung prinsipyo na pinaninindigan mo pero hindi kalkuladong katotohanan sa mundong ito. Kapayapaan, kapayapaan. Kailan ko ba mararamdaman? Kailan pa ba hindi ako tutuksuhin sa mga normal na parte ng katawan kong hindi kanais-nais sa mata niyo? Bakit niyo ba ako hinuhusgahan na para bang kilala niyo na ako mula ulo hanggang paa mula sa araw nang ako'y isilang sa kalunos-lunos na mundong ito? Pasensya na kayo kung hindi ako kasing puti ng mga silangang asyanong iniidolo niyo. Pasensya na kayo kung ganito ang kulay ng balat ko, kung ganito lang ang mukha ko. Pasensya na kayo kung hindi ko abot ang mga pamantayan niyo. Pero maganda ako, sabi ng nanay ko. At naniniwala ako dun. Hindi nga lang katulad ng kagandahang gusto niyo. Siguro, mali na isinilang ako sa bansang ito, kung saan hindi ako matanggap ng mga kababayan ko. Na para bang may mali sa itsura ko. Na para bang mali na nabuhay pa ako. Bakit ba tingin nila na parang isa akong alien nagmula sa ibang planeta? Na para bang ako'y kinaririndihan nila? May mali ba sa akin? May mali ba sa katawan ko, sa mukha ko, sa balat ko, sa pagkatao ko? O sadyang mali ko lang ang nakikita ng mga tao? Kapayapaan, Paano ba natin ito makakamit kung nakikita niyo lamang ang mga mali? Kung lahat tayo ay pugad ng iba ang binabantayan sa halip na linisin ang sariling bakuran natin. Pero sa tingin ko, wala namang mali sa akin. Wala rin namang mali sa'yo. Sadyang normal lang na magkaiba tayo. Nilikha tayo na may iba-ibang kakayahan, may iba-ibang talento para punan ang pagkukulang ng isa't isa, para magkaroon ng pagkakaisa. Kaya sana'y gamitin natin ito upang maging instrumento na maging mapayapa ang mundo. Hindi dahilan upang tayo ay magkagulo. Mga kababayan ko, sana'y magising na tayo. Kapayapaan, kapayapaan, kapayapaan. Sabay nating makakamtan kapag tayo'y magkakaisa para sa ikabubuti ng bawat isa. Kapayapaan.